Oo, marunong ko mag-shoot. Di ba, ma?
Ganito ba?
Oo.
Yes! Yes!
Uy, shoot mo lang. Ganyan lang mag-basketball.
Dadamihan ko pa ganon.
Dribble ang tawag dyan. Yan, tama yan. Tama yan mo. Padahan-dahan lang. Pagkagagawin mo, padahan-dahan lang.
No, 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 no.
Alin ang matigas?
Yung bola, malambot, tigas nga eh. Ano ba yung ginagawa mo, ma?
Mali ba? Dalawang kamay, di ba?
Eh, mali naman talaga eh.
Grabe, magpapaturo ako sa'yo.
Oo, mama, di ba? Kasi syempre yung kalaban, di ba, pupunta sa'yo. Laki naman yun. Ma, uy. Anong ginawa mo?
Hindi kasi ako makapag...
Ha? Shoot? Marunong ko mag-shoot. Gusto mo turuan kita?
Oh? Seryoso? Marunong ka?
Oo, marunong ko mag-shoot. Kasi alam mo nga, dati akong ano, um, gymnastic, eight division champion.
Oh?
Oo.
Talaga ba? Sige nga.
Oo, tuturuan kita. Tara ma, tuturuan kita. Tara, tara, tara. Tara ma, turuan kita. Dito ka, dito ka.
Sige nga, patingin, patingin.
Susot to ah. Susot to ma. Buenas mo na.
Yes! Yes!
Di ba sabi sa'yo, ma?
Galing mo! Grabe! Huh? Magpapaturo na ako sa'yo.
Oo, mama, di ba? Di ba?
Oo, magpapaturo na ako sa'yo.
O, di ba masaya? Yuko ka ma, konti ma, yuko ben.
Oo.
Ayan. Mag di ba? Sobrang talaga, ma, di ba, ma?
Ganito ba?
Oo, di ba pag ganyan, sushoot mo lang yung bola.
Oo, tapos?
O, sushoot mo lang. Oo. Di ba?
Ah, ganon.
Oo, di ba?
Tapos?
Napakaswerte ko na. Sobrang swerte ko talaga mag-shoot, ma.
Oo. Sig- ganto, ganto.
Oh, ganyan, ma, ganyan, ma. Ganyan lang mag-basketball.
Dadamihan ko pa ganon.
Dribble ang tawag dyan.
Oh, dribble pala yun.
Oo, dribble tawag dyan.
Oh, tapos?
Eh, ma, tuturuan na kita, ha.
Ah, sige, sige.
O, ayan na, oh. Ikaw na mawak ng bola.
Oh, tapos?
Yun, ano, sige. I-dribble mo, ayan na. Eh. Pero bago mo gawin yan, straight mo yung paa mo.
Straight?
Oo, straight mo, yan, straight. Tigas man ang ulo ni mama.
Straight?
Straight mo yung paa.
Ganyan, ganyan. Saan ka ba nakatingin, baby?
Oo, then. Ayun sa bola, tsaka sa paa mo. Tuturuan nga kita.
Ah, oh, parang dito ka nakatingin eh.
Ayan, tapos bend mo, bend mo.
Tapos, oh, tapos.
Yan, yan, yuko mo ng konti. Yan, tama yan, tama yan mo. Dribble mo na, dribble. Ay, ma-dribble lang yan, yan.
Ganito ba? Oh, tapos.
I-dribble mo lang. Ayan, tama yung ginagawa mo.
Tapos, damihan ko pa?
Dadamihan mo kasi syempre yung kalaban, di ba, pupunta sa'yo. Ayan, tama na, oh.
Oh, oh, tapos, napagod na ako, baby.
Napapagod ka naman eh. Siyempre, akin na yung bola. Ayan.
Oh, tapos.
Siyempre, hawakan mo yung bola. Ayan.
Tap, oh, tapos.
Ganun, di ba? Dribble lang, ayan. Padahan-dahan lang, pagkagagawin mo, padahan-dahan lang.
No, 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 no.
Dahan-dahan.
Ayan. Tama yung ginagawa mo.
Hindi naman dumadahan-dahan yung bola eh.
Hindi, yung siyempre yung control yung bola, control. Yung paghawak mo ng bola, control. Gaganon mo, hawak mo kamay sa bola. Oo, yan, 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 yan. Tama yan, yan.
Oh, tapos.
Hawak mo yung bola yan, i-dribble mo, dribble mo.
Dribble mo. One. Yan, tahan lang yung pag-dribble. Tama yan. May ginagawa mo.
Oh, eh kasi ayaw tumalbog eh. Malambot ata yung bola mo eh.
Hindi, hindi, hindi malambot. Tigas ka ng bola. Yung bola mo eh.
Tigas ba?
Ay, stay yung bola.
Tingin nga.
Matigas yung bola, gra.
Alin ang matigas?
Yung bola.
Malambot na to eh.
Hindi, di malambot. Tigas ka eh.
Patingin.
Yung bola. Hindi ma yung bola, yung bola yun.
Asan ang bola? Ah, ito ba? Ito pala.
Turuan kita mag-basketball eh. Yan ma. Ano ba yung ginagawa mo ma?
Mali ba? Dalawang kamay, di ba?
Eh, mali naman talaga eh. Yan eh. Kahit anong gawin mo, di ba tatalbog yung bola eh.
Bakit?
Ito na lang gawin natin. Sa bahay na lang kita tuturuan.
Di totoo yan.
Ha?
Oo, sa bahay na lang ito tuturuan ng basketball.
Baka pagalitan ako.
Di akong bala matara. Sa mama ko, tuturuan kita.